Honey melon or Honigmelone dito sa Germany. With asin. Lagyan natin siya ng asin. Meron niyang buto sa loob, pero tinanggal ko na kanina. Ngayon naman, try natin na merong <laughs> asin. Parang dito lang sa taas nalagyan ng asin. Cheers! Mm. Mm. Sarap, juicy. Mm. Mm. Hinog na hinog na siya. Sarap ng may asin. Lagyan pa natin ng asin. Mm.